Sementado na pala din eh. Yun, paakyat. Yun, din eh. First time. Woohoo! Taga rito din po yung asawa ni Choi En. Uy, dito hindi sementado. Yung aking kababata na nagtatrabaho doon sa bahay, taga rito. Dito mismo. Yung kanyang bahay. Ayan. Siya mismo hindi ko alam kung nasan dyan, pero taga rito siya. Kaso hindi pala ano to, sementado. Proper road pa, papunta roon sa barangay Kantagnos. Yung ilog. At dadaan nga ako sa tabing ilog, sabi. Yan, malalim nga. Medyo malabog. Hindi siya malinaw dahil nga nag-uulan. Pag nag-uulan na uh, lalabo talaga at aalsa yung ilog. Kaso mahirap yung daan. Slowly, slowly lang, but surely. Next. Hop. Dadaan tayo sa tabing ilog. Yan, sa amin na yan. Yung tabi, ay ano na yan. Yung tawid ilog sa amin na. Barangay Bubuna. Ilog lang ang pagitan. Umikot lang ako dahil di matawid. Malalim. Tabi. Woo! Yeah, bira. Mahirap yung daan.
Naog man na. Naog ko kay di makadaog. Magna rin mo lang. Naog ka kay para
Hirap yung daan. Ay, salamat. Nakatungtong din ng simento. Talagang hirap na hirap po ako doon sa dinaanan ko. Nangala yung aking kamay. Sobrang bato-bato. Rough road. So, sementado na din eh. Yan, para Kantagnos na ito. Kantagnos. Kaso umuulan.
Na first time kong dumaan din eh. Yun oh, sementado na. Hindi ko alam kung nasa na ako ngayon. Nakakalimutan ko na. Dati kong dinadaanan, pinupuntahan namin ng mga barkada ko to. Pag nagdayo kami ng basketball. Kami ni G C, si Choi In. Yun. Barangay Kantagnos na ere. Na Joy na. Punta muna ako sa pinsan ko, magpapasama ako. Nakalimutan ko na yung lugar din eh. Loy, ba't Loy? Ito sa bahay ng pinsan ko. Anak ni Tita Kiring. Na Joy da. Nakahasi ko anda. Wala daw yung aking pinsan. O yun, rat road ulit. Eh. Nandito na ako, napa ano ako sa tiyuhin niya. Ayan, may hawak-hawak pang manok na pula. Ay, ito oh, yung kanyang pwesto. Ay, oo. Ito siya. Ah, yun. Wala daw, umalis daw. Lakaw yo.
Alo maingnon.
Tay. Nursing bahay. Oh, palaw lang kayo. Ayan, pinasuyo ko lang sa kanya dahil hindi na ako naabutan. Umalis daw.
Sadyo makadto siya, lakaw.
Oo. Palaw lang kayo. Sige. Pinasuyo ko lang kanya. Hindi ko naabutan, umalis daw. Baka nag-install din ng bintana. Meron pala siyang ano dyan, ah, pwesto. Uwi na ako. Yo! Tatatayo!
Sa puntong yan mga kaswelo ay uh, pauwi na po ako niyan dahil uh, hindi ko nga naabutan si Boss Pia Pia or si, hindi ko alam kung sinong totoong pangalan nun na gumagawa ng sliding door. Uh, pina, ano, pinakasuyo ko lang ni Yudinis. Anhing Yudinis. So kana nga video mga kaswelo, yan nga video ay uh, Naisipan ko lang pong uh, halungkatin dahil po ay uh, kahapon uh, pumunta po ako sa uh, Kantagnos uli, barangay Kantagnos, kasama si Boss Amel Marathon para tingnan yung kanyang baka. So napalaban po kami sa daan. So naisipan ko or na naisip ko na mayroon pala akong video noon nung pumunta ako na first time nung galing ako sa Pampanga. Uh, first time nating pumunta ng barangay Kantagnos na nakamotor na kasi nga uh, uh, nakasanayan ko noon na pumupunta ng Kantagnos na naka, naglakad lang, tatawid lang ng ilog. So kitang kita po sa video ang barangay Kantagnos na napakaganda na lugar before nagka-landslide. So ito po ang uh, video ng after na. Uh, ano na siya ngayon, ito na po siya ngayon. Yung video namin kahapon ni Boss Amel Marathon. Ito po ang aming paglalakbay kahapon, napalaban kaming dalawa. Ito po, panoorin niyo po mga kaswelo.
Yan na. Yan na si Boss Amel, oh. Ganda ng motor niya, oh. Ah, papunta po kami ngayon mga kaswelo sa kuan, sa barangay Kantagnos mismo. Kung saan nag-landslide noon. Para makita na natin din yung view ngayon na nandun daw yung kanyang mga baka. Tagal-tagal na rin hindi nakapasyal ah, sa barangay Kantagnos. Yun, oh. Dadaan kami sa gilid ng ilog. Papunta doon sa kanila. Aro! Papalaban yung ating bumbum. Yeah! Ah.
Ah! Ah! Ah, ito, kantagnos na to mga kaswelo. Pero puro gubat na oh. Ayan oh, ito, kabahayan na to dati mga kaswelo. Ala! Oh. Sige. Oh. Lalaban din to yung aking motor dahil uh, pambundok din to. Dito yata bahay banda yung ano, yung pinsan ko na natabunan. Dati na i-vlog natin to nung nakaraan, noong two thousand twenty-one yata bago nagka-landslide. Pinasok natin to, marami pang bahay nun. Pinuntahan ko yung ano, gumawa sa bintana ng ating bahay ngayon before nagka-landslide. Oh, tabi, tabi. Maraming namatay dito mga kaswelo.
Ah. May mga ano na ito, pailan-ilan dito na bumalik, nagtanim-tanim na lang, kubo-kubo. Yan, tulad nun, no. No, saan banda yung kanyang baka? Danguga, oy. Dangog, dangog. Kantagnos na. Mingaw na.
Puro tayo ginaginaon lagi.
<laughs> Oh. Kana eskwelahan na. Sa na? Nakakuha nino. Landes. Ayan, eskwelahan, oh. Eskwelahan na yan, mga kaswelo. Elementary. Ala. Dating masigla, ano? Ngayon, ang gubat. Napakasiglang barangay ito, mga kaswelo. Daming tao, bata. Pero ngayon, oh. Ayan, hinahanap namin yung baka. Tabi, tabi!
Ah, dara.
Ito mo talisik ka rin?
Talisik na siguro eh.
Kami kita nga tagbawan di ko tumita.
Laban. Napapalaban. Ay, wala. Wala daw dito. Ah. Yun yung may-ari mga kaswelo ng baka, pero may pinaalaga siya. Kaso yung nag-alaga ay umalis. Nag-ano daw ng manok, naglaban ng manok. Sabong. Hindi, na, hindi niya alam kung saan pinastol. Kaya inikot namin dito yung buong barangay Kantagnos. Patay. <laughs> Papalaban, putikan. Ala. Uy. Lingawan. Kasi sa unahan.
Ito na isa ni. Taruhod na daan.
Huwah. Tahimik. Napakatahimik.
Kani dire, isa ni dire.